Hi madlang people! Andito na po ako para kumain at ang ulam ko dyan ay pritong lieg ng manok. Kung nakikita nyo guys, nasa ibang bahay na naman ako. Andyan ako sa bahay nila mother. Diyan kasi kami guys nagtanghalian ni Bunso. Kasi kung naaalala nyo guys, nung una kong video, galing kaming sentro noon ni mama kasi nagpasama nga ako. Pag uwi namin, nagluto na kami ni mama. At yan yung tanghalian namin. At ito na yung part two na kwento ko tungkol sa kapatid kong si Enteng. Yun na nga guys, nung bata pa nga siya, ako yung nagbantay sa kanya. At base nga sa kwento ko, dalawa't kalahating taon bago siya nakalakad kaya lagi ko siyang karga-karga. Ikwento ko muna pala guys, yung baby pa siya nung pinanganak siya ng mama ko. Tandang-tanda ko pa noon nung pinanganak si Enting ng mama ko ay nahirapan yung mama ko dyan guys kay Enting. Nung lumabas na si Enting guys, ang akala namin wala siyang buhay. Kasi guys, hindi yan umiiyak at hindi gumagalaw. Pero humihinga naman talaga siya. Kaya sabi nung nagpaanak ni mama, mabait daw si Enting kasi hindi daw iyakin, hindi daw ano. Yun pala, paglaki niya, gano'n na siya, special child siya. At yun nga, habang lumalaki siya, napapansin na namin, ang tagal niyang magsalita, tapos ang tagal niya maglakad. At palaging iniiwan sa akin si Enting noon guys, ng mga magulang ko. Kasi naghahanap buhay sila, nagtitinda sila ng isda. Tapos naalala ko guys, nung bata pa ako, syempre bata pa ako, naglalaro ako, nakikipaglaro ako, pero dala-dala ko yan si Enting. Pero kahit naglalaro ako guys, hindi ko naman pinapabayaan yung si Enting. May iba nga muna pala ako dyan guys, sa nakikita nyo habang kumakain kami, kamaritisan ko dyan yung hipag ko. Masayang kausap yan guys, hindi ka talaga maboboring. Balik na naman ako guys, tungkol kay Enting naman tayo kwento. Pero ang kwento ko naman guys, yung malaki na siya. Kung bakit ngayon layas na siya. Nung una guys, dito lang yan sa barangay namin, dito lang yan naglilibot-libot. Tapos ako noon nagtrabaho na sa ibang lugar, kaya yung kapatid kong lalaki, siya naman yung laging nagsusunod-sunod kay Enting. Tapos one day, isang araw,
哎呦我的妈！
One day na, isang araw pa, grabe. Parang pareho lang yung guys ha, joke. Yun na nga, isang araw daw, sabi ng mama ko, isinama daw si Enting ng isang tricycle driver sa Pasacao Sentro. Simula daw noon, balik-balik na daw si Enting doon. Pero hindi pa yun alam ng mga magulang ko guys. Nung nalaman nila guys, lagi na nilang kinukulong si Enting. Kasi nga, para hindi na bumalik sa Pasacao Sentro. Kasi syempre, magulang sila, natatakot sila kung anong mangyari kay Enting. Kung dito lang sana guys sa barangay namin siya naglalakad-lakad, okay lang kasi kilalang kilala naman siya dito. At hindi naman siya maano dito. Eh, sentro yun eh. Hindi niya alam kung paano pasikot-sikot doon kaya natakot sila mama noon. Hanggang sa naawa sila mama guys, pinalabas na din si Enting. Yung kulong na sinasabi ko guys, kulong lang sa bahay, sa loob lang ng bahay, binabantayan nila yan. Tapos yun na nga, ang akala nila mama, okay na. Ang akala nila, nakalimutan na ni Enting yung Pasacao Sentro. Yun pala, hindi pa, bumalik pag-iraray doon. Kaya ang ginawa nila, kinuha na naman nila doon sa Pasacao Sentro. Kaya ang ginawa na naman nila mama, kinulong na naman nila sa bahay namin. Pero sabi nila mama, iyak na daw ng iyak si Enting. Kasi ayaw niya nang kinukulong siya, gusto niya nang bumalik-balik doon sa sentro. Naalala ko pa noon guys, pag umuwi ako dito sa bahay namin, nakikita ko si Enting nakakulong na nga dito. Tapos tinanong ko sila mama noon kung bakit si Enting hindi nang lumalabas. Sabi ni mama, Ganun nga, kinuwento niya nga sa akin yung ginawa ni Enting na pabalik-balik ng Pasacao. Kaya noon, kahit naaawa kami, hinayaan namin siyang doon lang siya sa bahay, hindi siya pinapalabas. Pero isang araw daw guys, tumakas daw yan si Enting, hindi napansin nila mama na umalis. Kaya naghanap na naman sila sa Pasacao Sentro. O siya, bibitinin ko muna kayo, see you sa part three, kasi ubos na yung pagkain ko dyan guys. And bye-bye na muna, and God bless!